Karamihan ng sinkhole sa isang lugar na uh, walang mga kalsada o drainage ay kadalasan ang bato dyan ay limestone. Ang limestone ay gawa sa, sa mga corals, no? At madali pong matunaw yan kapag uh, nalulusutan ng tubig. Kaya lang minsan hindi mo mahalata sa isang lugar na may butas pala sa ilalim kasi hindi pa na susubukan ng malakas na pagyanig, yung ta- pinakatakip ng butas o yung kuweba sa ilalim ay hindi bumabagsak. At yan ay posibleng bumagsak kung manipis na yung uh, takip o di kaya ay masyadong malakas yung lindol, bumabagsak yung takip at nagkakaroon ng sinkhole. O di kaya kapag sobrang dami ng tubig na dumadaan, diyan nagkakaroon ng sinkhole. Sa ibang lugar naman, sa mga kalsada kung saan may drainage, kung kunyari eh, tambak lang yung kalsada at na nabutas yung drainage, hindi maganda yung drainage, nakakayod o na-erode yung mga buhangin, kaya nawawalan ng support, bumabagsak din sa mga kalsada. Pero ito, sa Cebu, ang probinsya ng Cebu, karamihan ng lugar ay made of limestone, uh, kaya ina-expect talaga na posibleng magkaroon ng mga sinkhole sa lugar na yan.
Yan hong nakikita ho ninyo sa video, uh, is that alarming, uh, Doctor Solidum?
Kasi kung makikita mo, nag-extend yung butas pa ilalim pa, no? So ibig sabihin, yung bumagsak lang dyan, eh, yung pinakamanipis na bahagi.
Mm.
So ang susunod na kailangan gawin, at ito ang ating partnership sa Mines and Geosciences ng Bureau of D E N R, uh, yung ibang mga lugar na pinuntahan ng ating quick response team na, na umiikot dyan sa Cebu, ay nire-refer natin para na M G B na ang uh, mas mag-aral ng mabuti para sa risk assessment kung may mga kabahayan sa paligid nito. Kasi sa ganyan, pwede silang gumamit ng ground penetrating radar upang mamapa kung yung butas ba ay dyan lang o nag-extend malapit doon sa mga bahay sa paligid.
Hindi ba siya makukuha ng traditional soil testing uh, na ginagawa ng uh, mga engineers, uh, Doctor uh, Solidum?
Well, uh, napakaraming butas ang kailangan mong gawin para malaman kung may butas sa ilalim.
Mm.
So ang pinakamadali dyan ay ground penetrating radar para hindi nabutasan at humina pa ang foundation.
Maraming mga kalsada na nakita rin natin na bumiyak at medyo yung iba ay malalim. Uh, ibig bang sabihin nung tinayo yung kalsada ng mga panahon na yon, hindi sa urban areas eh. Nakakita ko doon sa R H T V, nakakita ko sa mga uh, far-flung areas na mga na mga kalsada na bumiyak, malalim at mahaba. Uh, anong ibig sabihin nito nung kinonstruct yan ay walang soil testing o hindi ho nila nakita na mayroon palang potential na sinkhole sa lugar na yon o bibiyak yung lupa kapag ka ganito uh, seven magnitude ang earthquake?
Hindi naman kailangan may sinkhole yan. Ang tawag namin ay lateral spreading or fissuring ng mga kalsada kasi, mo, kasi ang mga kalsada, unlike mga bahay na may poste at biga na pailalim, ang mga kalsada ay patong lang. Kaya dapat unang-una sinisiksik ang uh, mga foundation nito, kung lalo na kung fill ang uh, gawang kalsada, sinisiksik yan at dapat din may mga bakal. Um, ngayon, talagang minsan mahirap ka gumawa ng napakatibay na na kalsada, lalong-lalo na kung clay, no? Kung clay, maputik ang mga lugar dyan dahil madaling uh, uh, masiksik yan.
Mm.
Pangalawa, kailangan ding maganda ng drainage. Uh, ang dapat may kaabi, kaakibat na mga drainages ang mga ginagawang kalsada kasi minsan nakakayod ang uh, ang ilalim ng kalsada at kapag lumindol, madaling mabiyak. Pangalawa din, siyempre, kapag ang ang kalsada ay sloping, minsan uh, paggalaw ng lupa, uh, may tendency na mag-slide ng konti kung kung walang masyadong anchoring ang ang uh, hollow blocks. Kaya nagkakaroon ng maraming bitak ang mga kalsada. Kaya ang pinakamaigi dyan talaga kung kung uh, sa mga lugar na malambot ang foundation at uh, tiyak naman na magkakaroon ng liquefaction o paglambot ng lupa, ang ginagawa sa response ay dapat inaayos kaagad yung mga kalsadang nasira para may madaanan yung mga rescuer or uh, magdi-distribute ng mga pagkain o tubig.
Eh, itong uh, nabiyak na mga kalsadang nakita ko sa social media at mainstream media, uh, would you still recommend na ayusin yon o humanap na ng ibang lugar na paglalagyan ng uh, paglala, uh, pagko-construct ng uh, kalsada? Secretary?
Karamihan naman dyan, ayusin lang yung pagkagawa.
Mm, all right.
Uh, i-rehabilitate kasi um, kung gumalaw na yung isang fault, uh, hindi naman natin expect same fault will move again very uh, immediately. At uh, syempre, ang paghahanda natin ng mga susunod na paglindol at di kaya ay uh, malakas na pag-ulan.